So guys, so maglilinis tayo ng ibon. Ang tawag dito, noccioline, parang pulangga. May nagregalo. Kaya lang hindi palinis. Ayan, oh, lilinisin natin. Ang dami. Ayan, pag nalinis natin, ganitong itsura, oh. Parang pulangga. Guys, dito ito sa Italia. Kinakain pala dito, dito, iniihaw. Iniihaw na may kasamang karne na kuniho. Tinitindag, tapos kasama to. Oh. Ang liliit, ang liit lang niya pag nalinis, oh, yan. Ito yung ibon na ating nilinis. Timbangin natin. Ito ay twenty-two piraso. Mahigit isang kilo.